Na lulong tayo sa bisyo, sa online sabong, nasara ito ng ilang taon. Pero awa ng Diyos, sa pagsisikap at pagtitiyaga, pinilit makabangon. Ako nga pala si Lawrence Arcala, mas kilala bilang Barna. May mga pagkain kaming hinahain dito, kagaya ng pares. Sa halagang 70 pesos, meron ka ng kanin at pares na pamimilian. Meron kaming lechon pares, pares bulaklak, pares tuwalya at pares beef. Para naman sa mga mahilig tsumibog dyan, meron kaming pares overload na nagkakahalagang 150 pesos na talaga namang sulit at busog na busog ka. Meron din kaming mga silog meals na ino-offer dito, mga top silog, pork silog, chick silog. 100 pesos mo, may free pares soup ka na. Meron din kaming mga combo meal, tapa bulaklak, tapa chicken, 180 pesos. Sa mga mahilig mamulutan, meron kaming mga ihaw-ihaw, isaw, dugo, barbecue, tenga, na sure na pang-abot kaya. Sulit lahat ng pagkain na mabibili nyo sa amin. Lagi po itong dinadayo, pinipilahan ng marami. Sabi nga nila, dun ka na sa medyo mahal, pero sulit ang ibabayad mo kasi masarap. Matatagpuan nyo ang Barna's Eatery sa Barangay Biga, Tanza Cavite, 13 Road. Tapat lang po ito ng Barangay Hall. Nag-ooperate po kami dito 24/7. Nagsimula ito 2020. Lockdown era, nag-ooperate kami kahit pandemic hanggang sa lumakas, nakilala sa buong Tanza. Nagkaroon lang ng problema na lulong tayo sa bisyo, sa online sabong. Nasara ito ng ilang taon. Pero awa ng Diyos, sa pagsisikap at pagtitiyaga, pinilit makabangon. January 2023 ay nasimulan po namin ulit ito. Unti-unti, nagsimula sa wala hanggang ito ngayon, na-establish na namin po ito. Salamat po sa lahat ng mga suporta nyo, sa pagtangkilik po sa product namin. Abangan nyo din po ang Hulugan Branch po soon. Maraming salamat po.
Hello sir, pa-order ako ng ihaw-ihaw combo meals tsaka ng Pares Overload.
Eto na, sir. Di ka ba magtatanong ng pangkupal, sir?
Ay, tapos na ako doon, sir. At ayun mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Barna's Eatery. Dito lang sila sa may Tanza 13 Road. Tapat na tapat siya ng Barangay Hall. Meron sila ditong mga combo meals. Ito 180 pesos, meron ka ng tapa, tapos meron ka ng lechon kawali. May kasama na rin itlog. Ayan o, grabe. Napakadami na yan. Meron din sila ditong Pares Overload. Meron silang chichabul tsaka bagnet. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakakain. Pero meron sila ditong taba, tuwalya. May laman din to ng baka. Merong mais. Grabe, sobrang dami. 150 pesos lang. May kasama na yung isang rice. Tapos sa mga ihaw-ihaw nila, for as low as 10 pesos, merong isaw, meron tayong isaw, meron tayong tenga, laman. Tikman natin yung kanilang Pares Overload. Walang kahit anong timpla, yung timpla lang ng pares nila. Ayun. Kanto pares na kanto pares yung lasa. Grabe. Kahit di mo na nga timplahan to, eh, pero mas masarap to. Medyo may anghang ng konti. Lagyan natin ng mga dahon-dahon, garlic.
Yun, no? Buhusan natin ng gano'n, no? Ay. Tikman natin. Ayun. Sarap. Crispy pa yung bagnet. Pag ganito yung pares mo, talagang mapapa-unli rice ka dito. Sarap. Laman na laman talaga. Ito yung binabalik-balikan dito sa ano, Barnas Eatery. Sarap. Ayun. Yun. Mas masarap talaga ito may kasama kanin eh. Pares nga, di ba? Solid. Sabaw pa lang. Goods na goods na. Try naman natin itong kanilang combo meals. Yun, oh. Itlog pa lang, mapapapikit ka na. Ang ganda ng pagkaluto. Ayan, kitang-kita mo yung quality talaga ng lechong kawali. Sobrang lambot nung ano, taba, tapos crispy yung balat. Grabe. Sarap. Tikman natin itong tapa. Ito ba yung tapa? Tsura pa lang eh, no? Kaya pala ang dami kumakain dito. Tikman natin yung tenga. Ang lasa. Panalo to. Yung tenga nila, ayun, tingnan mo. Hindi yung bastang tenga lang talaga na yung maninipis. Eh, ang kapal niya, oh. Tingnan mo. Buhusan nga natin ang suka. Yun. <coughs> Try nyo yung mga combo meal nila. Meron silang iba't ibang combo meal dito. Meron may kasamang pork chop, chichabul, chicken, tsaka tapa. Kayo mamimili ng mga gusto nyong combo. Ito kasi yung dalawang paborito ko, yung tapa tsaka lechong kawali. Laman. Lambot. Ang ganda ng pagka-marinade sa kanya. Kapit na kapit yung lasa. Kahit wala nang suka, good sa goods na. Tayo nga dito sa Barnas Eatery, napakasolid dito mga lods.